eleven na yung bata ngayon eh. So ibig sabihin may pitong taon tayo na walang nanay itong batang ito, walang nanay at walang tatay.
Wala po.
Pagdating ko dito sa trabaho ko po, nagkaroon na rin tayo ng COVID. Almost three years kaming hindi nag-usap dahil wala po akong contact sa kanila.
Alam nyo ba na kayong mga magulang, pag pinabayaan nyo yung mga anak ninyo, kasong kriminal yan. Kung tutuusin, parang abandonment ang ginawa ninyo.
Sana harapin niya naman kami. Wish niya na daw yung anak niya, pero sino yung miss niya? Yung tibo ba yung anak niya? Mas importante pa yung tibo sa buhay niya kaysa sa anak niya. Wala sila, wala sila. Ako lang lahat. Hindi nila alam, attorney, kung ano yung hirap na dinadanas ko. Halos hindi na ako makabili ng para sa akin lahat sa mga bata na lang. Di bali magutom ako, wag lang yung dalawang bata.
Ma'am Mary Grace, magandang hapon po, no? Muli sa inyo. At napakalala, no? Itong ginawa po sa inyo. At sa anak, siyempre kay alias Nene, nitong inyong mismong anak na si Ma'am Mary Jane Honota.
Mary Jane.
Magandang hapon po sa inyo, uh, Ma'am Mary Jane Honota.
Good afternoon din po, attorney. Yes po.
Okay. So, ma'am, I suppose, no, nabalitaan ninyo yung inireklamo sa inyo.
Opo, yes po, na napanood ko po.
Okay. Alam mo, ang daming netizens ang naiinis sa'yo.
Yes po.
Okay, yun ang reaction. Wala ako, in fact, wala akong nakitang naawa sa iyo eh. So, gusto naming marinig po, no, uh, Ma'am Mary Jane, bakit, no, ilang taon, almost seven years, na parang wala na kayong naging pakialam dun sa inyong anak.
It's not true po.
Hindi totoo.
Hindi po totoo yun.
Okay.
Hindi po totoo na inabandon ko po yung anak ko. Hindi po yun totoo. Dahil tanda-tanda ko po na naputol po yung suporta ko sa anak ko, starting po nung November last year, twenty twenty-four.
Last year, last year lang po, twenty twenty-four.
Yes po. Opo, twenty twenty-four. Naputol po yung ano, yung, yung suporta ko po dahil po nung hindi po kami nagkakaintindihan ng mother ko.
Suporta. Ma'am, so kailan niyo po ba huling nakita ang anak ninyo?
Mga twenty seventeen po.
So hindi mo siya nakapiling, hindi mo siya nakita, although sinasabi mo, nagbigay ka naman ng suporta until last year.
Opo, dahil nung kinuha po sa akin ni mama yung anak ko, meron na po kaming usapan noon. As in, nung magkasama po kami ng husband ko, eh nagdididi pa po sa akin yung ano, yung anak ko. Siguro mga one year more than na po. Tapos naabutan po ako ni mama na nangungonstruction. Tapos yung anak ko is karga-karga po ng asawa ko.
Okay.
Tapos naisipan po ni mama na na kinuha, na kinuha bigla s-, po sa akin ni mama yung bata para maawat po sa pagdidi sa akin. So one week po hindi pinakita sa akin ni mama yung anak ko.
Tapos yun pala yung plano po, yun po pala yung plano ni mama na iawat yung anak ko sa pagdidi one and a half year. Tapos pagkatapos po noon, nung naano na po ni mama na okay na po, na hindi na po naghahabol sa pagdede yung anak ko, nag-usap po kami ni mama na iuwi niya daw po sa probinsya yung anak ko at ako daw po yung mag, ano, magtatrabaho daw po ako. At ipakita ko daw po sa asawa ko na kahit wala yung suporta niya, kaya kong suportahan yung anak ko.
Ala- alam mo, ma'am, uh, Mary Jane, yung mga ganyang usapan, siyempre, no, nakita nila na kailangan mo rin magtrabaho. Kumbaga, uh, sa tingin ko lang naman, ha, Rio, yung naging usapan is, sige, ako mag-aalaga dun sa bata, pero hindi ibig sabihin nun na tinanggalan ka na ng obligasyon mo bilang nanay.
Opo.
twenty seventeen mo huling nakita, wala kang ginawa.
May ano naman po kami.
Ano po yung usapan ninyo nitong si Mary Jane?
Po kami ni mama.
Ah, yung usapan namin, nung kinuha ko siya nito, inuwi ko na sa ba Bacolod kasi dalawang bata sa akin, pinapabantayan ko muna habang nagtatrabaho sila. Eh, ako nagtatrabaho din. Ako yung nagbibigay ng panggatas, pang-diaper habang nagtatrabaho ako. Pero bago ako umalis, sabi ko, magtrabaho kayo tapos padala nyo na lang ng pera yung mga anak nyo. Ganon, kasi ako naman mag-aalaga. Di wala naman, hindi naman ako nagkulang. Nagpapadala sila. Yun ang sinasabi ko, bawat na pag nagtatrabaho sila, nagpapadala sila, hindi sila nagkulang sa pagpapadala. Ito lang yung inano ko nung nakaraang taon, nung October, na hindi na sila nagpaparamdam, hindi rin nag-ano. Tapos lahat nagagalit na sila sa akin kasi ganito, ganyan, ganito, ganyan. Hindi nila, attorney, nakikita kung anong pagtitiis at paghihirap ko para sa mga dalawang bata. Hanggang ganito na yung palad ko. Nagkakaranda-randa, ano na yung hindi na nagtutuwid dahil sa paghihilot para mapakain ko lang yung mga bata.
Okay. Opo, no? So mula October, or sabi mo November last year.
November po. Opo.
So totally wala ka ng communication.
Eight months. Eight months. Opo. Wala na po kasi binlock niya po ako.
Hindi ka na nagbigay.
Hindi na po.
Eh anong plano mo sa bata?
Nung ano po nun, nung nag-ano po nun, nag-text po sila sa akin, eh sabi ko pong kakong ganun, sabi ko magpapadala po ako. So sabi po ni mama sa akin, hindi niya daw po kailangan yung pera ko.
Inaamin ko yan, tinatanggihan ko kasi hindi siya umuwi sa amin, attorney eh.
Tapos, tapos sinabi niya po sa akin, pag,
Doon siya umuwi, doon sa Tibo eh. Hindi niya kami inuwian. Simula noon doon sa ano, umuwi siya ng galing ng ibang bansa. Saan ba siya uuwi? Sa amin, sa anak niya o sa Tibo? O di doon siya sa Tibo umuwi. Paano kami? Paano yung anak niya? Kahit sa anak niya na, hindi na lang sa akin.
So masakit po sa inyo na parang priority pa yung isa
Masakit sa akin kasi yung priority yung Tibo kaysa sa anak niya.
kaysa sa pamilya. Yung karelasyon mo ba na yan, siya ba mismo nagbabawal sa'yo na umuwi doon sa anak mo?
ay hindi po. Kung tutuusin nga po, sinasabihan din po ako na umuwi ako. Eh sabi ko sa kanya, eh sabi ko po sa kanya, tatakot po kasi ako kay mama sa banta niya.
Oh, eh ba't ikaw umuwi kung sinabihan ka na rin pala ng uh, karelasyon mo?
Ang sabi niya po sa akin, sa oras daw po na umuwi ako, baka daw po, hindi niya daw po alam kung ano daw po yung magagawa niya sa akin.
Alam mo, y- yung mga ganyang uh, language, ah, especially from coming from yan, nanay mo mismo. At alam mo naman na nabanggit niya yan nung nag-aaway kayo, hindi kayo uh, makapag-agree kung kailan ka uuwi, yun sa obligasyon mo. Sa tingin mo ba, anong magagawa sa'yo ni, ni nanay?
Tumagal po ng halos ten months after nung pag huling padala nyo sa kanya, dun ba sa loob ng ten months, hindi ba sumagi sa isip mo na yung anak ko naiwan ko kay mother, pupuntahan ko, kamusta na kaya yung anak ko? Hindi mo ba naisip yun, ma'am?
Sumagi din naman po yun sa isip ko.
Mm-mm.
Kaya nakiki, nakiki-update din naman po ako sa ibang kamag-anak po namin doon sa probinsya.
Mm-mm.
Okay.
Tsaka nag-aano po ako na kung
Pero bakit hindi nyo po pinuntahan?
Kaya
maaari eh,
Oo.
nga, kaya nga Rio, no?
Oo.
Actually, yun po yung katanungan namin, no? Sabi po ninyo kanina, twenty seventeen, huli mong nakita. Okay, anong taon na? twenty twenty-five na.
twenty-five.
So, ma'am, eto ha, ano po ang plano nyo ngayon sa bata?
gusto ko po makuha yung anak ko sa kanya.
Gusto nyo nang kunin mula kay sa lola.
Pero ayaw po sa akin ibigay ni mama. Kasi nga, ang sabi niya daw po, porkit na malaki na nga daw po, saka daw po namin naisipan na kunin namin yung mga anak namin sa kanya.
Ngay- ngayon ha, so ang gusto mo, twenty seventeen mo huling nakita yung bata, ngayon twenty twenty-five. Okay, inalagaan ni, ni, ni Lola for how many years?
Eight years.
Okay.
Simula talaga ng maliit. Kasi nasa akin yan.
Si, maliit pa lang, no?
Sa akin sila yan eh.
Bali, yung communication lang po namin, yung communication lang po namin is through, uh, through messenger video call.
Yung sa akin ng mga attorney, kasi magulang naman sila eh. Wala akong karapatan dahil lola lang ako eh. Magulang sila. Nasa bata na yon kung, kung sasama sa kanila. Pero sa akin, ibibigay ko naman sa kanila kasi sila yung magulang eh. Kasi alam ko naman na naghahanap ng kalinga yung bata, naghahanap ng magulang yung kabata. Wala akong karapatan na kukunin ko sa kanila. Nasa kanila na yon. Pero basta ako, lahat ginawa ko para sa anak nila. Di bali yun sa akin, mapalaki ko lang sila. Simula sa kanila, pinalaki ko hanggang sa mga anak nila, pinalaki ko. Wala akong kasama. Lahat ng mga pagbabato sa akin ng mga salita, naniniwala sila sa ibang tao, hindi sila naniniwala sa akin. Kung ano yung sinasabi ng mga tao sa kanila, yun ang pinaniniwalaan nila. Ako, hindi nila. May, minsan hindi sila naniniwala sa akin. Tapos sasabihin pa na pinapabayaan ko yung anak niya. Kung pinabayaan ko yung anak niya, hindi yun ganyan kalaki. Hindi pa mas malaki sa kanya. Pero attorney, yung sa akin lang. Gusto ko, kung nandyan sa kanila, makita ko na nasa, ano, nasa, na, na safe yung bata. Hindi katulad nung dati, nung apat na taon, nasa kanila yung bata.
Bakit ako, mama? Rape victim din naman ako ah.
O bakit? Nabiktim ka? Bakit? Pinabayaan ka? Kung hindi ka pinabayaan ng papa mo, bakit? Iniwan ba kita?
Iiniwan mo din naman ako ah.
O iniwan, iniwan ko kayo dahil nga, nagtatrabaho ako dahil pinabayaan kayo ng magulang mo, ah, ng, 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 ng papa mo ah. Simula nung maliit kayo, simula nung ano kayo.
Lola ko at yung tita ko nag-asikaso niyan.
O, dapat, dapat nga eh, dapat nga yung papa mo, susumbatan mo eh. Dahil kung hindi dahil sa akin, Kung dahil hindi dahil din sa kanya, hindi ko kayo naiwan. Pero iniwan ko kayo dahil nagtatrabaho ako para makapag-aral kayo, makapaka, makapagkain kayo. O ano yung ginawa niyo sa akin? Wala. Pinapaaral ko kayo. Ano yung din, anong dinadala mo galing sa eskwelahan? Tanduay.
Sana naman kasi minsan tinanong mo din naman, sana minsan ako kung ano bang problema ko.
Ano problema ko? Bakit ako? Nakikita niyo ba kung ano yung iniwan niyo sa akin?
Nakikita ko din naman yung sakripisyo mo eh.
O nakikita mo pala yung sakripisyo mo. Ba't isumbat mo sa akin yung ganon? Huwag mo akong susumatan ng ganon. Dapat isumbat mo sa papa mo dahil kung hindi niya tayo iniwan at pinagpalit sa mga babae niya, hindi hindi kayo hindi ka na disgrasya. Hindi ko kayo iniwan, hindi ako nagtatrabaho, kayong inaasikaso ko. Tulad ngayon yung dito sa anak mo. Kung hindi mo to pinainanuhan, hindi to na ano, hindi to na disgrasya. Kasama niyo, kasama niyo yung dalawa mag-asawa. Pero ano may nangyari sa anak niyo?
Mm.
O ano?
Okay.
Ayan.
Uh, Ma'am, Ma'am, Ma'am Mary Grace at uh, Mary Jane, no?
May ginawa ba kayo? Wala. Ako. Akong gumawa.
Ito, no, siyempre, maintindihan natin, Rio, no?
Yes po.
Nagsusumbatan na itong uh, mag-ina ngayon. Pero kanina, patungkol dun sa plano po ni Ma'am Mary Jane na kunin na po yung, yung bata, at sabi naman ni Ma'am Mary Grace, yung lola, na hindi naman niya ipagdadamot.
Mm. Bata.
Siyempre, no? Nanay pa rin, kahit uh, anong gawin natin, nanay pa rin si Ma'am Mary Jane.
Mm.
Pero may point si Ma'am kanina.
Hmm.
Basta ang sa kanya lang, isigurado tayo na ligtas, no?
Mhm, tama po.
Secured at hindi mapapahamak, mapapabayaan etong si uh, alias Nene. Pero Ma'am uh, Mary Jane, no? Kung mapunta po sa inyo si alias Nene, okay? Masisigurado niyo po ba na siya ay maalagaan ninyo? Hindi niyo siya iabandonahin, hindi niyo siya
Hindi ko pa inabandon ni minsan, attorney, yung anak ko.
Hindi. Opo, hindi po. Pag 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 mapapunta po sa inyo si alias Nene, siya po ba, ano pong kasiguraduhan ni ng lola?
Hindi po.
Kasi sa panahon niya nung nasa kanya yung bata, I think inalagaan ng ng lola.
Opo.
Ken, yung ganong klase po ba na pag-aalaga, pag-aaruga din sa bata ay kaya din yung ibigay?
Opo, ibigay niya lang po yung tiwala niya sa akin.
Wala akong tiwala sa'yo. Alam mo kung bakit? Hindi nangyari yung anak mo sa biyanan mo nung apat na taon kung inalagaan mo to. Pero anong ginawa mo? Iniwan mo sa akin, may lagnat pa. Saan ka sumama? Sa tibo. Sa ibang tibo na yon, attorney.
Eh, nandun na.
Ibang tibo na yon ha. Sinamahan niya. Hinanap pa siya ng asawa niya at saka ng asawa ko. Nagtago pa siya. Kami pa yung pinabarangay niya. Kasi nga, inanuhan daw siya namin doon.
Ano pa po yung mga plano niyo sa kanya? Yung makabubuti sa kanyang paglaki? May, sino po mag-aalaga sa kanya?
Ako din po.
Kayo din po mismo.
Opo.
Okay.
Ako din po. Kasi yung amo ko po willing naman po na tulungan ako. At doon po, at doon po kami titira sa bahay ng amo ko.
Okay, at ito ba si uh, hindi kasi natin hindi ko nakausap, no, yung amo po ninyo, pero masisigurado mo ba na ligtas si alias Nene doon sa
Opo, dahil mismo po yung amo ko po yung nag-ano po sa akin na harapin ko nga daw po si mama kung ano man daw po yung problema, kung kailangan lang din naman na maayos at hindi na lumaki pa ang gulo, ayusin na lang daw po ang dapat ayusin.
Okay. As of now, ma'am, kung batas po ang uh, tatanungin po natin sa inyo po, no? Uh, si alias Nene.
Mhm.
Okay? Pero given, no, itong mga circumstances na narinig natin, uh, Rio, hindi po natin basta-basta pwedeng ibigay na lang sa inyo po yung yung bata. Oh,
Opo.
Mhm.
maintindihan mo naman 'yan.
Mm. Opo. Opo.
Siyempre, sabi mo, twenty seventeen ka huling nakita nung bata.
Mm.
So, insofar as yung bata na to, kahit nakausap mo siya through video call or kung ano pang means of communication, hindi pa rin niya makita, hindi ka niya matatrato in the same way na tratuhin ng isang bata yung isang nanay na nakasama niya araw-araw. Iba, okay?
Opo.
Hindi natin bibiglain yung bata. In fact, ang pinakamagandang gawin dito, Rio, is we make an assessment.
Ma'am, saan ba kayo ngayon naka-reside ngayon? Saan kayo nakatira ngayon?
Sa may Pampanga Angeles po.
Sa Pampanga. So, ma'am, papasamahan po namin kayo ng reporter upang makita din yung kalagayan ninyo doon para masigurado natin yung welfare ng bata sapagkat ah, actually nung Monday po may mga na-reveal din po dito si Lola na may mga nangyari din sa dito sa anak niyo pong si Nene. So, titingnan natin kung ano yung kalagayan niyo doon, kung okay ba doon talaga yung bata na kasama po kayo.
Okay po. No problem po.
Anong gusto mong sabihin dito sa nanay mo, kay Ma'am Mary Grace?
Humihingi lang po ako sa kanya ng dispensa. Yung mga pagkukulang ko. Kung naging suwail man ako sa kanya, sana papatawad niya ako. At nagpapasalamat din ako sa kanya. Tatanungin ko po yun na utang na loob. Ang ginawa niyang pag-aalaga at pag-aaruga sa anak ko. Kasi wala naman po kasi akong ibang hangad eh.
Sa sa akin, ano,
Kundi maging masaya yung pamilya.
Magkaayos, yun din ang kagustuhan mo.
Opo.
Uh,
At saka yung sa mga kapatid niya din po, sa mga tita, sa mga tita ko. Yun lang po yung simpleng kahilingan lang. Simpleng pangarap lang. Masayang pamilya. Walang galit, inggitan ang nangyayari.
sa ngayon, attorney, hindi ko matanggap yung sinasabi niya sa akin na hingi siya ng tawad. Hindi kasi ang dami, ang dami kong dinaanan.
Marami din naman ako sakripisyo na nag nagawa, mama eh.
Lahat. Simula sa kanila dati hanggang sa mga anak nila, ako pa rin. Tapos ganito pa yung ginawa nila sa akin, hindi ko mapapatawad yun. Para sa akin, wala na sila sa akin. Kasi mas, pin- mas inuna pa nila yung iba kaysa sa akin at saka yung sa mga anak niya. Hindi ko, hindi ko matanggap yung, yung ano niya. Parang
Kasi pinaramdam niya tsaka pinakita niya sa akin eh, na mas importante yung iba. Noon pa yun, attorney. Mas importante sa kanya yung iba, hindi yun sa ako. Hindi sila nagano sa akin kung ano yung hirap na dinanas ko para sa paglaki nila. Tapos nung nanganak sila, <laughs> ako pa rin. Tapos ngayon, kahit masakit sa akin, nakunin niya yung anak niya. Okay lang sa akin kasi siya yung magulang eh. Lola lang ako eh. Pero nagawa ko yung hindi nila nagawa, nagawa ko. Tapos parang masakit sa akin kasi yung nar- naramdaman ko, attorney, na yung hindi ko nararamdaman sa mga anak ko, nararamdaman ko sa mga apo ko. Yung pag-aalala nila. Tapos pag hindi ako kumakain, <laughs> hindi rin sila kumakain kasi hinahati nila yung pagkain nila para sa akin din. Kasi sabi daw ako na rin naghahanap buhay para doon sa kanila.
In fairness dito kay uh, Ma'am Mary Grace, nakita naman natin, no? Narinig natin.
Yes.
Based na lang dito sa reaction niya dun sa mga nabanggit niya at nire-recognize naman kanina, no, ni Ma'am Mary Jane yung hirap din niya uh, dun sa mga apo niya, no?
Yes, opo.
Kasi for the longest time itong mga apo niya is nasa nasa kanya, no? Nasa kanya pag-aalaga. Sabi niyo kanina hindi pa kayo handang patawarin
Mm.
Opo, hindi.
si Ma'am Mary Jane, no?
Pati yung
Mm.
Pero pero, pero ano po kaya, ma'am, ang pwede nilang gawin, no?
kapatid niya rin po, attorney, hindi rin.
Kasi ito, nakikita ko naman si Mary Jane talaga naman na humihingi talaga siya, no? Bukal naman sa loob niya yung kapatawaran na kanyang hinihingi.
Mm.
Opo.
Pero siguro hindi rin alam ni Mary Jane at this point kung ano pa ang pwede niyang gawin, no?
Ayun sa akin lang yun, attorney. Yung obligasyon niya lang sa anak niya kasi may nag, ano na, nag, nag, tumatanda din ako eh. Para yung mga, yung ano ko, yung mga kita ko, maipon ko rin para sa sarili ko, para pagdating ng panahon na ako mahina na, meron akong gagamitin.
Mm.
Kasi kung nandyan yung mga bata, hindi ako makapag-ipon kasi sa, sa kanila lahat. Para yung mundo ko, para yung ano ko, sa kanila lang umiikot. Paano ako, wala akong anak, wala akong ano. Kaya sabi nga ng apo ko, Mami, huwag kang mag-alala, nandito kami dalawa. Hindi ka namin pababayaan, basta mag-aral kami ng mabuti para sa'yo.
So, agad-agad po, ah, ma'am, papasamahan po namin kayo sa aming reporter as well as sa D S W D or M S W D O sa inyong lugar para po ma-assess po yung inyong kalagayan as well as papacheck na rin, ma'am, namin yung kalagayan nyo dito sa Murcia para kung ano po yung ma- financial assistance na pwedeng i-extend sa inyo ng M S W D O po sa Murcia.
Bibigyan naman namin kayo ng pagkakataon, no? Na baka hindi ngayon, no?
Mm-mm.
Baka next week or sa mga ilang araw, eh, uh, makita ninyo, no? Sa bawat isa ng kapatawaran. Pero sa ngayon, ma'am, no? Ano po ang bukal sa loob niyo na gusto niyong sabihin dito sa mami po ninyo?
Kahit kailan po, hindi naman po nawawala yung pagmamahal ko sa kanya eh.
Hindi mo ako, hindi mo ako mahal.
Hinanakit.
Hindi mo ako mahal.
Hinanakit po. Malaki.
Hindi mo ako mahal.
Hindi niyo ako mahal. Hindi ko rin naramdaman sa inyo noon pa. Mas importante sa inyo ang ibang tao, hindi ako. Ramdam ko yan. Kaya mas mabuti pa na ako na lang yung mamumuhay mag-isa. Ayaw kita!
Si sinusubukan po sanang lapitan ni, ah, Ma'am Mary Jane ng kanyang mother, pero talagang hindi po talaga gusto ni Ma'am, ah, Mary Grace.
Ayaw. Doon ka, doon ka sa tibo mo. Gusto mo nga ako ipakulong dati dahil sa tibo mo rin. Kailang beses na kita pinapatawad, tinatanggap dahil anak kita, dahil mahal kita. Ako yung may magpagmamahal sa inyo dahil ginawa ko sa mga anak niyo yung responsibilidad niyo. Ako yung nagharap. Hindi. Hindi ko naramdaman yung pagmamahal yung dalawa ng kapatid mo. Mas importante yung kasiyahan, yung sarili niyong kasiyahan. Hindi yung sa akin.
Narinig po lahat, no, ni Ma'am Mary Jane, lahat ng nasa uh, sa, lo- sa loobin po nila, no? I think uh, ngayon na lang talaga na ilabas, Ma'am Mary Jane, no? Uh, syempre hindi po natin ma-blame din si Nanay Mary Grace na syempre nailabas po niya yung mga saloobin niya.
Opo.
Pero alam mo, sa, sa tingin ko, at least no, ngayon na nakita natin kung saan siya nanggagaling, then it shows na uh, alam alam natin na if you want to repair, no, ayusin itong relasyon mo dito sa mismong nanay po ninyo, eh kailangan pong pagtrabahuan ninyo.
Opo.
Kasi nakita mo naman, no, hindi pa siya ready. Hindi pa siya ready, no? Pero sana, no, uh, Rio, no, sa pagdaan ng mga araw o di kaya, no, ipang-alang-ala na lang dun sa kanilang apo, eh makita nila later on na mag-usap, ayusin lahat ng kanilang mga uh, problema.
Mm-mm. Mm-mm. Yes po. Yes. Siguro mga ma'am, ah, punta muna tayo sa kabilang booth. At saka ma'am, wag po kayong mag-alala, lahat po ng ginastos nyo papunta dito is ibabalik po ni Idol Raffy, ah, para wala na po kayong problemahin. Eh, maraming maraming salamat ma'am sa tiwala po na ibinigay nyo kay Idol Raffy, pati na rin ma'am sa pag, ah, lutang or pagharap dito sa amin para po mabigyang linaw.
Opo. Thank you din po.
Okay po.
Oh, ayan, no. Sa, sa likod po, no, nandun naman yung si alias Nene.
Yes.
Ayan.
Baka nais nyong yakapin or makausap man lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
Thank you po, attorney. Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you po, ma'am.
Thank you po, thank you po.